Ayaw man sanang huminto muna sa pagtitinda ng kanyang inay, ay napilitan na rin para sila makapunta at madalaw sa kulungan ng kanyang itay. Sayang din kasi ang kikitain nito sa araw na iyon, lalo na ngayon ay nakakulong ang kanilang itay at natural na hindi makakapamasada. Maaga silang gumising at nagdaan muna sa palengke para bumili ng mga pagkain ipapasalubong sa kanyang itay. Bumili sila ng puto, tinapay at pansit. Pagkuwan ay nakisakay na sila sa isang jeep ng kasamahan ng kanyang itay. Kahit nasa jeep ay umiiyak pa rin ang kanyang inay, bagaman at tahimik lang. Nag-aalala ito para sa kanyang itay na alam niyang mahihirapan sa nangyaring ito. Marahan naman niyang hinahagod ito sa likod para mapayapa ang loob nito. Ngayon pa lang ay natatakot na ako sa maaaring mangyari sa iyong itay, Camila, sabi nito sa kontroladong boses. Kung ganoong nakaselfon siya nang masagasaan niya ang lalaking iyon, ibig sabihin ay kasalanan talaga niya ang nangyari at maaari siyang madiin dahil doon. Totoo ho ba naman na nagsiselfon siya habang nagmamaneho? Iyon ang sabi ni Rick at marami rin daw ang saksi na may hawak siyang cellphone nang makasagasa siya. Parang gusto niyang panghinaan ng loob. Kasalanan talaga ng itay niya ang nangyari. Ano naman ho ang nalaman niyo tungkol doon sa nasagasaan, inay? Ang sabi ni Rick, sumusumpa raw yung ama at ina ng lalaking nasagasaan na gagawin ang lahat para mabulok sa bilangguan ng itay mo. Oh Diyos ko, napaiyak na naman ang kanyang inay. Ang totoo, siya man ay mapapaiyak na rin. Pinipigil nga lamang niya ang sarili. Awang-awa siya sa kanyang itay kahit hindi pa niya ito nakikita. Higit doon ay naiisip na agad niya ang maaaring maging epekto ng pagkakakulong na yun ng kanyang itay sa kanilang lahat. Kung gayong makukulong ito, ibig sabihin na hindi na makakapagtrabaho. Paano na sila? Mahihinto siya at ang mga kapatid niya sa pag-aaral. Napailing siya. Nakarating sila ng Kapitolyo. Malakas na malakas ang pintig ng kanyang puso habang naglalakad silang dalawa ng kanyang inay patungo sa City Hall. Nang makapasok sila ay nagtanong sa information counter. Isang pulis ang nagsama sa kanila sa kinaroroonan ng kanyang itay. Agad na nagyakap sa pagitan ng mga rehas ang kanyang inay at itay. Hindi na napigilan ng kanyang inay ang sarili. Malakas na itong napaiyak. Lumuhuluha rin ang kanyang itay habang magkayakap ang dalawa. Siya'y kagat ang mga labi upang hindi mapabulalas ng iyak. Pero nang siya namang yakapin ang kanyang itay, ay bumigay na rin siya. Inilabas na niya ang tinitimping damdamin. Itay, itay ko. Bulalas niya habang mahigpit na nakayakap sa ama sa pagitan ng mga rehas. Matagal sila sa ganoong ayos bago sila nagbitiw. Noon lang niya natitigan ang kanyang ama. Humpak ang mga pisngi nito at nanlalalim ang mga mata. Marahil ay hindi nakatulog kagabi. Maliit lang kasi ang selda at may nabilang na siyang 6 katao na kasama nito sa seldang iyon.
Marumi na ang polong suot ng kanyang itay at magulo rin ang buhok nito. Ano ba talaga ang nangyari, Celso? Tanong ng kanyang inay dito. Parang napapahiyang nagbaba ito ng tingin. Kasalanan ko talaga, Milagring. May hawak akong cellphone kaya hindi ko napansin na tumawid ang lalaking iyon. Huli na bago pa ako makapagpreno. Nasagasaan ko na siya. Eh bakit ka ba naman kasi nagsiselfone gayon nagmamaneho ka? Paninisi ng kanyang inay dito. Inay, huwag na ho ninyong sisihin si Itay. Nangyari naman ho ang nangyari. Hindi kumibo ang kanyang inay. Nagbaba ito ng tingin at simula na namang mapaiyak. Milagring, Camila anak, tulungan ninyo akong makalabas dito. Hindi ako makakatagal dito. Baka madali ang buhay ko dito kapag nagtagal ako. Hindi siya makasagot. Paano ba niya ito matutulungan kung ganitong umamin na ito? Na kasalanan nga nito ang nangyaring pagkakasagasa. Saka ano ba ang magagawa niya? Wala naman silang mga kamag-anak na mayaman na maaaring makatulong sa kanila. Kahit mga kaibigang mayaman ay wala sila. Milagring Camila, nakikiusap ang boses ng kanyang itay na lalong kumukurot sa kanyang puso. Ano bang maaari namin gawin, Celso? Tanong dito ng kanyang inay. Lumapit kayo kay Mang Roger at makiusap kayong tulungan ako. Tamang-tama nasa Lucban siya ngayon. Makiusap kayong aregluhin ang kaso kong ito. Mamamatay agad ako kapag nagtagal ako dito. Milagring, anak, hayaan mo. Gagawin namin ang sinabi mo. Kakausapin namin si Mang Roger, sagot ng kanyang inay. Ang Mang Roger ang may-ari ng jeep na ipinamamasada nito. Sumama ka, Camila. Ikaw ang marunong. Ikaw ang magsalita kay Mang Roger. Oho, itay. Kumusta nga pala ang dalawang kapatid mo, sina Jesse at Manny? Mabuti naman ho, itay. Gusto nga sanang sumama pero hindi na namin isinama dahil may pasok silang pareho. Ibinigay niya sa ama ang dala nilang mga pagkain. Sana ipinagdala ninyo ako ng maipampapalit dito sa suot ko. Pasensya ka na. Nawala na sa loob namin dahil pareho kaming natataranta. Hinging paumanhin ng kanyang inay. Hayaan mo, kahit itong si Camila ay pababalikan ko dito para magdala ng mga maisusuot mo. Bago iyon ay puntahan muna ninyo si Mang Roger. Huwag kang mag-alala. Pagdating na pagdating namin doon ngayon ay pupuntahan namin siya para pakiusapan. Salamat. Muli silang yumakap dito at muli rin silang nagkaiyakan. Pagkuwan ay nagpaalam na sila dito. Wala na silang ibang pinuntahan pa. Pagkagaling sa City Hall ay umuwi na rin sila. Pareho silang kakakaba-kaba ng kanyang inay habang hinihintay nilang bumaba si Mang Roger. Nasa malaking bahay sila ng may-ari ng jeep na minamaneho ng kanyang itay. Gabi na noon, marahil ay mga 8:00. Maaga naman silang nakabalik buhat sa Kapitolyo, pero mabuti nilang makakain na ng hapunan puntahan ang amo ng kanyang itay. Hindi naman kalayuan sa kanilang lugar ang bahay ng lalaki. Nagtricycle lang silang patungo doon. Si Nana Maming ang nagpatuloy sa kanila sa sala. Pinaunahan na sila nito na sa kasalukuyan ay may problema ang lalaki dahil sa mga nangyayari sa ibang negosyo nito, pero magbabaka sakali daw silang kausapin ito.
Hindi naman nagtagal ay nakarinig sila ng mga yabag sa malaking hagdan. Nakita nilang pababa ang lalaki. Mukha ngang problemado ito base sa ekspresyon ng mukha. Magkahalong lungkot at galit ang nakalarawan sa mukha nito. Nang ganap ng makababa ng hagdan si Mang Roger ay sabay na silang tumayo ng kanyang inay. Magandang gabi po, Mang Roger. Pagbibigay galang niya. Kayo pala, magandang gabi naman, sabi nitong bahagyang kumunot ng noo. Pagkakita sa kanila, maupo kayo. Salamat po. Duweto nila at sabay nang naupo. Naupo na rin ang lalaki sa suluhang sopa na kaharap ng kanilang kinauupuan. Ano ba ang sadya ninyo? Tanong nito matapos ang ilang saglit na katahimikang namagitan sa kanila. Tungkol ho sa mister ko, Mang Roger, sagot ng kanyang inay. Bahagyang napailing ang lalaki. Gusto kong maawa sa mister ninyo, pero gusto ko rin namang magalit sa kanya. Mahusay siyang driver, pero ang ikinagagalit ko ay yung pagsiselfon niya habang nagmamaneho. Hindi agad sila nakasagot. Alam na niyang kabawal-bawalan yung pagsiselfon habang nagmamaneho. Naparito po kami, Mang Roger, para humingi ng tulong sa inyo para kay Itay. Kahit po kasalanan ni Itay ang nangyari, siguro naman po ay maaari ninyong aregluhin ang mga magulang ng biktima. Iha, ikaw na nga ang nagsabi na kasalanan talaga ng iyong amang nangyari. Kung aaregluhin ko ang mga magulang ng nasagasaan, tiyak na malaking halaga ang kanilang hihingin. Para sa inyong kaalaman, ang nasagasaan ng iyong itay ay isang batang-batang engineer na may napakagandang trabaho. Nakikiusap po kami sa inyong Mang Roger. Ang itay ko naman po ay naging mabuting driver sa inyong kumpanya. Nakahanda naman akong tumulong sa iyong ama, iha, pero hindi sa paraang gusto mo. Magbibigay ako ng libreng abogado para ipagtanggol siya at sasagutin ko ang mga dapat sagutin ng isang may-ari ng sasakyan na naaayon sa batas. Isa pa, kahit kasalanan ng iyong itay ang nangyari, ibibigay ko pa rin sa kanya ang karampatang separation pay na ayon sa haba ng kanyang ipinaglingkod sa akin. At dahil alam kong kakailanganin niyo ng pera sa panahong ito, ipapaayos ko agad iyon. Hindi sila nakakibo. Kung wala na kayong ibang sasabihin pa, gusto ko nang magpahinga. Sabi nitong tumayo na. Maraming salamat po, Mang Roger, sabi niya. Tutuloy na rin po kami. Adios. Lumabas na sila. Inihatid sila ng anak ni Nana Maming sa gate. Napaiyak na ang kanyang inay nang makalabas silang ng gate at makalakad ng malayo-layo. Inay, paano na ang itay mo kung ganyang ayaw ni Mang Roger na aregluhin ang mga magulang nang nasagasaan ng iyong itay? Huwag kayong mag-alala, inay. Ako na lang ang pupunta sa mga magulang ng nasagasaan ni itay at siyang makikiusap para sa kalayaan ni itay. Pumayag naman kaya ang mga iyon? Bahala na ho, inay. Ang mahalaga ay ginawa natin ang magagawa natin para makalaya si itay. Kailan mo balak na pumunta? Kahit ho bukas, inay. Maaari ko naman hong alamin sa Kapitolyo kung tagasan ang nasagasaan ni itay.
Huminto sa paglalakad ang kanyang inay at tumingin sa kanya. Palagay ko hindi pa dapat bukas ka pumunta doon, Camila. Nakaburol pa ang nasagasaan, kaya tiyak na naghihinagpis pa ang mga magulang at kapatid ng lalaking iyon. Kung bukas ka pupunta, tiyak na puro galit lang ang matatanggap mo mula sa kanila. Kung gayon ho ay kailan ako dapat na pumunta doon, pagkatapos na ng libing. Pero si Itay, wala tayong magagawa, Camila, kundi ang maghintay. Kayo ang bahala. Nakarating sila sa tabing daan at nag-abang sila ng tricycle na masasakyan. Hindi naman nagtagal ay nakapara sila. Inay, maghihinto na muna ho siguro ako sa pag-aaral. Sabi niya nang tumatakbo na ang tricycle. Napatingin sa kanya ang kanyang inay, bagamat at wala namang sinabi. Yun ang pinakamabuti at tamang gawin. Hindi ho ba, inay? Hindi sumagot si Aling Milagring. Naramdaman lang niya na umiiyak na naman ito. Inay, huwag na kayong umiyak. Okay lang naman ho sa akin kahit huminto muna ako sa pag-aaral. Di kapag nakalabas na ng kulungan si Itay at nakapagtrabaho na uli, saka ako mag-aaral uli. Nahihiya ako sa iyo, anak. Ang inay, huwag ninyo akong alalahanin. Hahanap na lamang ako ng mapupuhunan at magbubukas ako ng tindahan ng mga merenda sa harap bahay natin. Hindi naman kasi ako maaaring mawala sa bahay sa umaga dahil walang mag-aasikaso sa dalawang lalaki. Huwag ka nang humanap pa ng mapupuhunan at ako na lang ang bahalang maghanap.